Nagluto nga pala ako guys ng adobong native na palaka na merong gata. Pero bago ang lahat, sisimulan muna natin sa magandang umaga. Maaga nga pala ako nagising ngayon kasi hindi ko alam kung sino yung tumatawag sa akin sa labas. Nakalimutan ko na nag-order nga pala ako ng isang kilong palaka. Dahil nga ay matagal na rin akong hindi nakakain ng ganito, kaya ito yung pupudtripin natin ngayon. At dali-dali na rin tayong pumunta dito sa tindahan dito lang sa may kapitbahay namin. Dahil nga ay bumili lang din tayo ng mga sangkap na gagamitin natin mamaya. Kaya pagdating ko sa bahay, andito din pala si Mingming, kakagising pa lang. Kaya pagkatapos ay diretso lang din tayong pumunta dito sa bukid para maghanap tayo ng niyog. At nadaanan din pala natin yung mga kabady natin kasi galing sila sa bukid. Dahil nga ay sumama din pala sila sa lola ko. Kaya pagkadating ko sa bukid ay diretso na rin ako naghanap ng niyog. At andito din pala si tatay, naglampas siya ng mga damo. At andito din pala yung kalabaw niya kumakain. Kaya pagkatapos nating nabalatan ang niyog ay diretso lang din tayong umuwi. At dahil nga wala akong mautosang magbidyo kasi tulog pa yung kameraman ko, kaya tinawag ko lang muna yung kapatid ko. At sakto din ngayon walang pasok kasi holiday. Tapos na nga pala to malinisan ang palaka pero hinugasan ko lang din ulit para mas maging malinis talaga. Pakukuluan pa din muna natin to saglit para matanggal talaga yung lansa niya. Kaya pagkatapos nating nahugasan ay diretso lang din natin sinalang para pakuluan. Kaya habang hinihintay natin na kumulo ay kudkurin lang din natin tong niyog na dala natin kanina. Sakto na rin tong isang piraso kasi hindi din naman siguro maganda kapag sobrang daming sabaw. Kaya sa ilang minuto lang ay natapos na rin natin makudkod ang niyog. At sakto din kumulo na yung palaka. Isang beses nga lang natin tong pakuluan kasi mas mabilis lang din naman tong lumambot. Kaya habang hinihintay natin lumamig ay meron nga pala tayong kulang. Buti na lang ay meron din sa kapitbahay namin dito. Duwaw nga pala ang tawag dito sa amin at maganda din talaga to panlagay sa mga adobo kasi matagal ka maumay kapag kumain na. Kaya pagkatapos ay naghiwa lang din ako dyan ng bawang at sibuyas. At sunod lang din natin painitin itong kawali. Kaya nung uminit na ilagay lang din natin tong mantika. At sunod na rin natin ilagay yung nahiwa natin na bawang at sibuyas. Halo-haluin lang din natin saglit hanggang sa mag-golden brown yung kulay niya. Kaya nung okay na, isunod na rin natin nilagay yung napakuluan natin palaka. Isang kilo nga pala tong nabili kong palaka kaya yung nabayaran ko dito ay dalawang daan. Mas maganda sana kung ako na lang yung mismo manghuli ng palaka. Kaso lang wala pa kasing tag-ulan ngayon kasi kapag tag-ulan marami sana sa palayan. Ito kasing nabili kong palaka ay hindi kasi ito sa palayan kinukuha kundi sa gilid ng suba. Hindi kasi kami sanay doon manguha, sa palayan lang talaga kami nasanay. Kaya pagkatapos ko nalagay yung mga ibang sangkap ay sunod ko na rin nilagay itong gata. At dito nga pala sa bahay namin ay tatlo lang din kaming kumakain ng ganito. Yung papa at yung lolo ko lang yung kumakain kasi yung mga kapatid at yung lola ko ayaw daw nila. Kaya takpan lang din muna natin guys kasi pakukuluan pa natin yan ng ilang minuto at hihintayin na lang na maluto. Kaya sa ilang minuto na pagpapakulo ay okay na, kaya oras na para tikman na natin. Pasintabi na lang po sa mga hindi kumakain ng ganito. Kapag gusto nyo matikman yung ganitong luto guys ay punta lang kayo dito sa probinsya. At ito na nga pala yung niluto nating adobong native na palaka na merong gata. Kaya oras na para mag food trip. Kaya kung nakaabot ka sa video na to guys, sana kung may lalabas na ad sa dulo ng video na to ay huwag mong skip. Malaking tulong na yan sa akin. Maraming salamat po, I love you. Kaya habang kumakain ako ay tamang kain lang din si Mingming at patuloy lang din tayong nag food trip. Kaya pagkatapos natin kumain guys ay diretso lang din tayong pumunta dito sa kapitbahay namin kasi meron daw silang ibibigay na mangga. At grabe, napakabait naman talaga ng may-ari dito. At ito nga din pala yung pangalan ng tindahan nila at marami din silang tinitinda dito. May mga soft drinks at bigas at pagkain ng mga hayop.